Nanay Nora, so June 15 pa po huli niyo nakita ang inyong mister.
Opo.
At kaya siya umalis nung araw po ng June 15, sabi niya a-attend siya ng reunion.
Opo.
Saan po ba yung reunion na yan, ma'am? Okay.
Holy Cross Academy, Carigara, Leyte. Huli po namin pag-uusap, July 15. Yung pong pinsan niya ay nakipag-communicate doon sa doon din po sa Carigara, Leyte na kung pwede pakausap sa amin yung pamilya ni Mariano dahil wala po kaming balita. Tapos nung araw din po niyo, pumunta po siya ng Hibukawan, doon po sa pinsan niya. Yung pong cellphone ng pinsan niya, yun po ang ginamit. Kaya po doon kami nag-video call. Nakausap po namin siya, attorney. Nagkamustahan, ganyan, pati yung parents niya, mga kapatid niya. Ang sabi ko po sa kanya, ano ba ang trabaho mo? Ang sabi niya po sa akin ay nag-aalaga daw po siya ng mga baboy at kambing. Yun lang po ang sabi niya.
Si mister.
Opo.
So, ma'am, nung pumunta siya ng Leyte, hindi lang talaga for reunion. Lumalabas, naghanap na rin siya ng trabaho doon. Ganun po ba ang nangyari?
Opo. Opo. Parang gano'n na nga po.
Okay, kasi natagalan eh.
Opo.
Siguro naman yung reunion na yan, at most isang buong araw lang yun.
Opo.
Pero di na siya bumalik.
Hindi na po.
And yung huli po ninyong pag-uusap, sabi niyo kanina, is July 15.
Opo.
After that po, ma'am, hindi na po ba siya nag-reach out sa inyo? Wala na.
Wala na po. Wala na po.
Ano po kayang rason, ma'am? Bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin siya umuwi?
Parang pakiwari ko, mayroon siyang babae. Classmate po niya kasi na minsan nabasa ko po sa cellphone niya na mayroon silang yung parang chat-chat at saka lagi po siyang may kausap paggabi.
Classmate din niya.
Opo.
So kung classmate niya yon, malamang nandun din nung nag-reunion sila.
Opo.
Tapos siguro nakasama niya doon, hindi na nakauwi sa inyo.
Opo. Opo.
Nakausap po ninyo yung pamilya, no, ni Sir Mariano Narbonita. Sila din mismo hindi alam kung bakit hindi pa siya bumabalik diyan sa Dasmariñas.
Hindi rin po.
Pero ma'am, na-confirm po ba natin na meron talagang alumni or reunion doon?
Opo. Opo.
Na-confirm din po ba natin sa eskwelahan or kung sino mang nag-organize yan na yung mister ninyo ay talagang nakarating?
Opo, mayroon naman po sinesend sa akin yung pinsan niyang picture na
May mga litrato siya doon sa reunion po na yon.
opo, siya po yung nagsisend sa akin. Kaya may picture po ako na inano niya pa sa Facebook.
Okay. Hindi na po ba ninyo matawagan yung cellphone po niya?
Natatawagan naman po siya, kaso iba po ang may hawak ng cellphone niya.
Sino po?
Si Alpha po.
Ano pong Tealpa?
Parang yun ang classmate niya na parang siya yung karelasyon niya.
Tinanong niyo po ba, ma'am, bakit nasa iyo yung cellphone ng asawa ko?
Sabi niya po sa akin, ay nagkakamali kayo, wrong call po kayo. Dahil SIM card po, mismong SIM card ko po to, sabi niya. Paano mo magiging SIM card? Eh, pwede ba yung dalawa ang SIM card ng isang tao? Sabi ko nga po. Mula noon, hindi na po talaga siya. Iniiba-iba na po niya, sir, yung mga sinasabi niya. Ako pa ngayon yung masama na kung ano-ano sinasabi niya.
Actually, attorney, trinay din nating tawagan kanina itong contact number po ni Sir Mariano Narbonita.
Sinasabi, pero,
Kaya nga lang po, may babae nga na sumagot. At ang sabi niya, sa kanya yung SIM card at siya po ay taga Bukidnon naman.
Baka lang po napapanood tayo ngayon ng inyo pong mister. Eh yun, ma'am, kausapin po ninyo siya.
Mariano, kung nasaan ka man, umuwi ka na. Kasi, mother mo may sakit. At saka nakakumpay yung nanay mo at mga anak mo. Hinahanap ka rin. Lagi kang tinatanong sa akin. Araw-araw. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Puro lang, hindi ko alam kung ano. Kaya, sinabi ko na ang totoo, nasabi ko, nasa Leyte ka nga. Hindi ko mapunto na meron kang kinakasama. Pero maraming nagsasabi, mayroon nagsasabi sa akin na meron nga. Kasi lagi mong kausap yung si Alpha nung time na hindi ka pa umalis patungong Leyte. Lagi mo siyang kausap, gabi-gabi, chat. Kaya naghinala ako. Doon pa lang. At saka yung ano mo, yung picture nyo nung reunion nyo, may nakita ko na kaharap mo siya sa harapan mo. Siya lang yung bukod tanging babae sa harapan mo. Yun. Sana man lang, Alpha, alam mo may asawa yan, naisip-isip mo na may pamilya na naghihintay sa kanya. Hindi ka ba naaawa? Nanay ka rin, may magulang ka rin, may mga anak ka. Siyempre, nag-aalala rin kami bilang pamilya niya. Hindi namin alam kung nasaan, kung saan talaga siya nauwi. Pero ang pagkakaalam ko, lagi kayo nagkikita.
Yung cellphone number na lang niya, yung contact number niya, ikaw ang sumasagot. Panay ang deny mo. Nung minsan nakausap kita nung nakaraang linggo, sabi ko, pakiusap mo naman sa amin yung si Mariano kasi family niya to. Ang pagkakamali mo Arsa, Alpha, mismo sa bibig mo nanggaling yung salitang Mariano. Ang lakas ng boses mo, hindi mo napatay yung cellphone mo. Pinatayan mo ko nung natapos nung narinig ko na hanapin mo nga si Mariano. Yun. Tapos pinuhayan kita, ang sabi mo, hindi ko kilala si Mariano, sinasabi mo, at hindi ko siya kilala. Yun ang lagi mong pinagpipilitan sa amin, ng pamilya ko, at saka ng ano, ni Abinin. Siya yung nagbibigay ng impormasyon sa akin. Kaya nakikiusap ako sa iyo, pauwiin mo siya. Pauwiin mo siya. Kasi may trabaho naman siya dito eh. Tricycle driver siya dito sa amin sa Dasmariñas. Kaya please lang, ang pakiusap ko sa iyo, pauwiin mo na yan. Lahat ng gamit niya, padala mo na, pati yung cellphone. Huwag mo nang antayin pa na magkaroon pa ng hindi magandang pagkakaunawaan.
Ito po ang gagawin natin ha.
Opo.
Una po sa lahat, i-coordinate po natin doon sa area, no, yung pinaghinalaan ninyong lokasyon ngayon ng inyong mister.
Opo. Opo.
Hahanapin po natin yung mga police doon, yung mga barangay officials doon, will make sure, okay, napuntahan nila yung address ng sinasabi niyo pong Alpha at ipapahanap natin kung nandun ba si Sir Mariano.
Opo. Opo.
Okay? At kung malaman natin na itong kung ang mister mo eh nakikipag-live-in na, kumbaga, dito sa sinasabi po ninyong kinakasama po niya, eh yun po ma'am ay krimen din po yun, concubinage po ang tawag po natin doon.
Opo. Opo.
Kasi scandalous circumstances na yung kanilang nagiging pagsasama. Magandang hapon po sa inyo, Major Kinagutan.
Yes, sir.
Major, i-co-coordinate lang po sana namin sa inyo kasi meron po kaming hinahanap na tao. Taga Dasmariñas itong taong ito, nagpaalam lang sa kanyang misis na pupunta dyan sa area po ng Leyte for a reunion.
Yes, sir.
June 15 po yan, Major, pero etong Agosto na hindi pa rin umuwi at hindi na malaman ng kanyang misis yung kanyang tunay na sitwasyon po dyan daw po sa Carigara, Leyte. So, Major, hihingin po sana namin ang inyong tulong. Hanapin po natin itong si Sir Mariano Narbonita para mapanatag din ang pamilya tungkol sa kanyang karoroonan at sitwasyon.
Yes, sir. Baka sakali pwede makuha natin yung exact address, sir, or barangay, sir.
Yes po.
Yes, sir.
Yes, Major, ibibigay po namin yung kompletong address, yung litrato po, no, ni Sir Mariano Narbonita at yung hinihinalang kinakasama po niya diyan sa area po sa may Carigara.
Yes, sir.
Ibibigay din po namin sa inyo, Major, yung kanyang mobile number kasi iba raw po yung sumasagot.
Yes, sir. Ano po, sir? Kukunin ko muna yung address kung saang barangay. Andito na yung pangalan, sir. Sige, sir. Pwede niyo rin ibigay sa akin yung contact ni Sir Mariano Narbonita, sir.
Yes po, Major, tama po. Ibibigay po namin sa inyo lahat ng detalye, puntahan po natin.
Yes. Maganda kung makukuha natin yung ano, sir. Maganda, sir, kung makukuha natin yung barangay, sir, kasi yung Carigara is 49 barangays.
Alam niyo po ba yung eksaktong barangay, yung kalye, kung asan po itong sinasabi ninyong kinakasama ni Sir Mariano?
Opo. Tapat daw po siya ng Sawang Barangay Hall.
Okay. Sa may barangay hall daw po, sa may Sawang, Carigara, Major.
Barangay Sawang. Okay, sir. Noted, sir. Yes, sir.
Ayan.
Ipapahanap po natin, sir. Ikukunin natin sa barangay. Ipapahanap natin po, sir.
Yes po. Actually, susubukan din po namin i-coordinate din agad-agad, direkta dito po sa barangay officials po, no, ng Sawang, Carigara, Leyte para tulong-tulong na po tayo, Major.
Yes, sir. Willing kami doon tumulong, sir.
Sir, 60 years old na po ito. Itong si Sir Mariano, senior citizen.
Anong buwan pa ito, sir? Umuwi dito, sir? Nagpaalam, sir?
June 15 pa po, Major, no? Magdadalawang buwan na po.
Okay, sir. Sige, sir. Bukas, sir. Mag-feedback kami sa inyo, sir.
Sige po, Major. Ang sa amin lang is malaman lang po namin na gagawin po ninyo ang lahat para mahanap itong si Sir Mariano Narbonita.
Yes, sir. Sigurado yan, sir.
Ay, ayan po. I-monitor din po namin, Major Raymond. Hihingi po kami sa inyo from time to time ng update. Sana po, no, lahat ng efforts ng ating kapulisan in partnership with the barangay, gawin na po natin lahat. Nag-aalala po yung pamilya ni Sir Mariano Narbonita.
Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir.
Ayan, maraming salamat po muli kay Major Raymond Kinagutan, ang Chief of Police po ng Carigara, Leyte.
Once po na magkaroon kami ng information at nabalitaan na rin po kami ni Major Kinagutan, kami po ay agad natatawag sa inyo upang ipaalam kung naroon ba at kung ano na ba ang kalagayan nito ni Sir Mariano.